Ayan guys, okay na.
Ay, nakat na pala.
Yes, Ma'am Mercy. Sige po, thank you sa time. Hello po. Yan, hello. Subscribe po sa mga bagong pasok. Okay na po ba, guys? Malinaw na. Ayan, malinaw na. Yes, Ma'am Ewa. Miss Susa. Hermix, okay na. Okay.
Pwede pa.
Pwede pa.
Ay, pa. Oh, yeah.
Hindi, green.
Oh. Yan, station na, guys. Babalik na. Okay na. QQ, thank you. Ma'am Dito, hello po. Subscribe po sa mga bagong pasok.
Ito nga po eh. Kulang na paano?
Para, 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 para.
Para, para, para. Kulang, guys. Hindi ko paano sa cellphone, guys.
Hello, Sir Roman. Yes. Subscribe po sa mga bagong pasok. Pindutin niyo lang po yung nasa taas.
Hindi ba sa sarili? Yun, Jokoy.
Yes,
sarap mo, Jokoy. Sarado.
Yes, Ma'am Ewan.
Guys, ganyan.
Sarado.
Di nagcha-charge to. Ano to sa power bank, guys?
Bayan. Sarado. Oy, ayun, ayun, mo kasi yes,
Naging straight talaga, eh.
Walang pang-subscribe. Meron, boss, pindutin mo lang yung nasa taas. Yan na, hello. Yes, ang cancel, okay na.
Ay, guys, ang ganda ng screen ko, guys. So, green green lang.
Ang green, green, green.
Oh, hala sapaw ah. Tatakbo na ako. Sapaw.
Hindi ko nabigyan.
Ay, dala, guys, oh.
Oh, dalawa.
Kwadro 7. Joker ata to eh. Yung 7, Ma'am Francel, Joker, Joker.
Okay.
O star. Nakuha ni Jokoy, star yung kasama ng kwadro 7 niya. Ayan, no? I-shoutout naman po kay Mario. Yan. Bata Macabebe, shoutout sa inyo. Magkano?
Dalawa, dalawa lang.
30 lang.
30. Chokoy, sa'yo.
Wala talaga.
Tabla tayo.
Yes, sabihin na lang.
Quits tayo.
Joker, ha? Star yung sa kanya. 30 sa'yo. Okay.
Ah, kwadrong 7 with Joker yon. Sabi ni Ma'am Marlene.
Oo.
Yan tayo.
Pwede.
Okay. Ay, quits tayo, Joker. Ay, quits tayo, Joker. Jokoy, ah.
Jokoy.
Kwadro. Sige po, ma'am. Copy po.
Oo nga, Boss Alvin, eh. Ako na lang pa. Ito, ito, ay, draw ka na.
Draw lang.
Wala na dito.
Cut.
Wala, taas ko eh.
Ah, ayun guys, screen. Pwede na.
Video.
Relive.
Sa nga eh.
Highlight. Nag-highlight. Yan.
Hello po, subscribe po sa mga bagong pasok.
May highlight sa amin, guys, ha.
Ay, umuulan. Lakas ng ulan. Ngayon pa lang ata yung bagyo.
Bakit ang lakas ng ulan?
Guys, ang lakas ng ulan.
Ang lakas ng ulan, ngayon bumuhos.
Mag-iingat tayo po, guys.
Yes, Ma'am Marlene, umuulan na naman dito. Okay na si Jokoy? Ayan, okay na.
May highlight po yun sa amin eh.
Yes, Enjoy lang.
Kaya di natin
Kaya yung connection siguro nandun. Sa connection yun, kaya nag-green screen.
Wala po si Inday De Leon. Wala po.
Papa Will, oh.
Okay, guys, okay na, guys. Lipat na lahat dito.
Oh.
Sana'y karabaron at nalimutan.
Lakas ng ulan dito, MC, no? Uli. Parang daw dito sa Italy. Hello po, subscribe po sa mga bagong pasok.
Ah, dito, Ma'am Marlene, ngayon lang binagsak. Ang lakas ng ulan, no? Kung kailan lumabas yung bagyo, tsaka umulan.
Baha dito, baha.
May aftershock yata. Papa Will, oh, tapon ko na. Balag gusto ko to, eh.
Pwede
Yun, napagbahay.
Yes, mamaya mabawi tayo. Sapaw tayo ni
Ay! Mali.
Narinig ang patak ng ulan. Oo nga, lakas po.
Ah, Papa Will, oh. Tignan mo, di ko nintay Jokoy. Nasa iyo pala.
Oo.
Oh? Hinintay ko sana.
Bawas siya, liya pa charge.
Ha?
Bawas siya.
<laughs> Bawas siya.
Oh.
Bawas yung charge na cellphone ni Jokoy.
Andyan yun.
<laughs>
Yung parang tag, pabawas siya, guys. Pwede pa ba? Nakatagay pa ba?
Papa Will, oh, 9. Yun, tumigil ang ulan.
Wala na.
Ay, nag-bet ka?
Wala na sa
Laban natin to, guys.
Ayun, oh, bubunutin ko.
Ha?
Ilang bara mo?
Nagtatanong ka?
Tinatanong ko lang, ilang bara mo?
Ah, ilang bara ko? Eight.
Eight.
Sige, guys, laban na eh.
Laban ka?
Oh.
Dos.
Ilan ka? Kuwadro. Taas mo pa pala.
10 butas, gumante.
Bayad mo na ako sa kuwadro mo. 30.
100, laban.
130, 160.
Ano, 100, di ba? Laban ka, 130, 140, 160. Ayos, 130 na lang.
Sa akin, 30.
40 sa'yo.
40.
Kuwadro si Jokoy.
40.
Ah, ano yun eh.